Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko po mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas na aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking isusunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman. Lahat ng panggamot ng mga orasyon at dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito ay malaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat niyong mga ginawa niyong mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Ang ipapagkaloob ko po sa inyo ay orasyong poder sa puso upang hindi magkasakit sa puso. Hiwaga ng Pangasinan. Ito ay para maiwasan po natin magkasakit sa puso siyang magresulta ng inyong pagka-atake. Dapat po dito ay nakapuder, bakod, balabal, pundo kayo dito. Gusto nyo bang proteksyonan ang mga organs o lamang loob ninyo? Di basta-basta dapuan ng anumang klaseng karamdaman. Ito'y palaging masigla, malakas sa araw-araw. Kung ganun, isulat na sa inyong libreta o notebook at gawin na po agad-agad ito. Ito rin po ay panggamot sa karamdaman na dumapo sa inyong mga organs o lamang loob. Ito pong ipagkakaloob ko po sa inyong lahat ay subok na subok na po. Kaya ginagawa ko po ito para malaman po ninyo na hindi lamang sakit na spiritual, kundi pati sa physical na karamdaman. Dito po lamang po ninyo malalaman Sa Hiwaga ng Pangasinan. Gagawin ko po ang lahat. Kaya ko pong itutulong sa inyong lahat at i-share nyo po na rin po sa iba itong aking mga ibabahagi sa inyo. Ay napakabisa po ito at subok na subok na po ito. 100% po itong poder na ating mga organs, panggamot pa at higit pa sa lahat. Hindi basta-basta po dadapos ang at kakapit ang sakit sa ating mga organ. Ito ay napakabisang poder sa ating mga lamang loob. Ang pamamaraan po ay gagawin po sa araw ng Martes at Biyernes po lamang. Kahit ano pong oras. Maganda rin po ito pag may uminom po kayo ng gamot, pwede nyo pong ihip sa gamot para lalong bumisa ang inyong iniinom na gamot. Doble-doble po ang bisa nito. Usalin po lamang sa isip at ihip po sa kalahating tubig at inumin po ito. Bago po ang lahat ay dapat po dito ay nakapoder bakod balabal pundo kayo at magdasal po ng isang Ama Namin at luwalhati. Magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap ng mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Sunod pong luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. At usalin po sa isip lamang po, kaihip po sa basong tubig, inumin o ipainom sa may sakit. Narito po ang orasyon, tatlong beses po usalin. Expro brabaha dom paksyu QM dumui huum. Expro brahak dom paksyu QM dumui huum. Expro brahak dom paksyu hu ikuim dumui huum. Tatlong beses po at salin po sa isip lamang po at ihip sa kalahating tubig at inumin o ipainom sa may sakit. Sana po pakiingatan po itong aking binabahagi sa inyo na sunod-sunod ko pong i-upload po yung isusunod-sunod ko po i-upload po. Isunod ko lang po yung sa baga, sa bato, isunod ko po. Sana po pakiingatan po at huwag pong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. At At paki ko na lang po, paki-share sa iba na may ganitong karamdaman. Ito po ay hindi lang pang puder, pangpalakas, pang pasigla, kundi pwede rin pong panggamot sa may sakit na sa puso. Bago ko po kon po ay mag-shout muna kay shout out from Ninita Rotaero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Paliso, Ryan Levisti, Unix Bin Laden, Andy Bonifacio, Chrisley Abugao, Orchili, Tinit Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Elisapel Fight to Win, Ambrosio Mangalpo, Laurita C., Arting Camacho, Marcel Pasido, Epimia Felipe, Ilma A. Triple A Commented, Marina Arangues, Loli Cayago, Joan Bibbs, No Gits, Gillian Jake Provider, Rosino Borja Inerpic, Mucha Hunters, Nathan Bert commented, Mylene Dumampo, Ali Mirka Diaz commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Landicho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takman, and Inday Sali, Coco Jean. Shout out po sa inyong lahat. Sana po huwag po kayo makalimot mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.